Hello! Nandito ang
Mabilis ang vlog! Araw-araw akong grateful kasi meron akong mabait na asawa. And sobrang nagpapasalamat ako sa aking mga parents-in-law for raising him well. Isa ako sa mga swerte sa parents-in-law. Last week ay binisita kami ni Mama Virgie dito sa bago naming place dito sa Zambales. Masaya kami na nakapag-spend ng time kasama si Mama.
Keeping all the things.
Pinasyal namin siya sa mga magagandang places dito sa Zambales. Kaya nakapag-swimming din. Diyan yat si Rambo ay pabebe pa kay Mama kahit matanda na.
Tinatanong kita kung love mo ako. Ay, ang sagot mo sa akin, may malaki na ako. Tama ba yon? Sagot ba yun ng matinong ina? <laughs> Alam mo, nare-realize mo, kahit na gaano ka tumanda, kahit na mukha ka ng lolo siguro, lola, hahanapin mo pa rin yung pagmamahal ng nanay mo, no? Ma, i-touch me ako, mama. Ma, yakapin mo naman ako mo.
Oh, yung braso niya, hindi natin siya dinalhan ng paper tree. Two days na siyang walang paper tree, dai.
Eh, pwede na kasi may yung guyabano.
<laughs> Ramdam na ramdam talaga namin na nandito si Mama kasi lagi may pandesal sa umaga, may bagong luto at masarap din na pagkain at lagi malinis ang bahay. Iba talaga pag may nanay sa bahay. Salamat, Mother! Mahal ka po namin. Naway ikaw ay mahanap mo ang matinong magmamahal sa'yo at syempre, naway mahanap mo ang mabait na mother-in-law. Cheers!